Kapag nakita ka.
Hello, idol ko, followers. Thanks sa mga nag-follow ng 8K na tayo, mga idol ko. <laughs> Ah, ganun.
Ako'y namumula.
Ngayon,
sabi ng puso ko, Ako'y in love sa'yo.
anong title niyan, par? Yay!
Sana ay mahalin mo rin ako.
Anong title niyan, par? Tingin ka naman sa camera. Ha?
Di ko alam.
Di ko alam. Title, di ko alam.
Wala ka.
Oh, nawala. Wala na load.
Pero may settings pa.
Ana, nawala lang. Commercial. Roller coaster. Ang <laughs> cheese ng bayan. Ang cheese ng bayan.
Pindutin ko na.
Bakit nawala?
Wait ka lang.
Oh, wait. Gin. Ang Ginebra San Miguel. Magbibigay lakas para sa atin.
<laughs> Wait.
Ano?
No, no, no.
Ang tagal. Potato rings. Iba talaga ang roller coaster pag may pulutan. Okay? Eto na. Back to singer.
Minamahal ko kayo.
Tirahin na.
Di sinasadya, biglang nasabi mo. Sana ay mahalin niyo rin ako.
Yay!
Kay mahalin niyo rin daw siya.
Mga followers ko.
Ay!
Kahit sa paraan na ibigin kayo.
Yee!
Para bang ulap ang nilalakaran ko. Ay, ng kanya dumadampi sa buhok ko. Kaso nga lang di pa ako nagpagupit nito.
Yun, oo.
Oh, wala nang wakas ang
Sige, try mo.
Tapos na yon? Sige.
Isipan mo, sana ay mahalin mo rin ako.
Ah, palakpak si Basco. Mahal ka nun.
Oo, hayaan mo yan.
Tila hangin na dumadapli sa buhok mo. Sasabihin mahal mo rin ako, bakit ba? Sana ang wakas Ating ito.
Wala wakas.
Marami pang hadlang na dumadating sa isipan mo. Sana ay mahalin mo rin ako. Mahalin mo rin ako ng wakas. Mahalin mo pa rin ako kay tanging
Yeah!
hadlang. Mahalin
Alak pa rin ako.
Alak pa rin kami. Ay. <laughs> Palakpak. Par.
Alak pa rin kami.
Ayan.
Palakpak ka, par.
Kamakoy, kamakoy.
Yay! Bye-bye! Bye-bye ka na, par.
Isa pa.
Ayan, babay na. Tapos na.
Ah, may isa pa, may isa pa.
Ayan. Ano pa?
One more! One more Song by Maxis.
One more time.
Maxis. <laughs> Maxis.
Introduce me about myself.
Wait to the next video. Bye-bye!